Abangan natin, pre. Agay, ako pa sa akin pa tumama. Ay, putang ina! Gagong pa! Ay, puta! Tang ina mo Selena, min! Isarap mo sampalin, eh, no? Dalawang bisis tumama, pre! Tangina, ang dami namin dun. Sa dami-dami nun namin. Putragis. Set. So, what do you... Kana lang nga tayo. Tayo na nga mag-assassin, pre. Nakakasawa na eh. Malas natin magkan eh. Ayaw ko na magkan, pre. Gusto ko ako yung bida na dito. Kapag naglalaro kayo mga pre at gusto nyo makarank, dapat kayo yung bida. Huwag kayong papayag na hindi kayo bida. Dapat kayo yung bida. Ha? Kayo yung bida. Lagi nyong tandaan yan. Pag nagpaparank up kayo, kayo yung bida. Mukhang MVP ako dito ah. MVP tayo dito pre, MVP. MVP tayo dito, MVP. Sure MVP to. Panoorin nyo kung paano mag-MVP ah. Lagi nyong tandaan yan, ha? Pinanganak akong malakas. 1964 pa lang. Birada na ako dito. Malakas na ako mag-country Harley. Ha? 17, 18, 85, ha? Nambubugbog na ako ng kalaban. Kaya lagi nyong tandaan kung paano ako mag-Harley dito. Ayan, pre. Lagyan mo ng nana dyan. Buti nandyan si nana, no? Ay, di puta, ya. Ala! Putang ina, diling-dili na ako. Gago mga ulol. Buwisit kayo. Mamaya lang kayo, ha. Anong level na yung kanila? Tagis. Diling-dili na ako. Mga buwisit kayo. Putang ina ka. Ina, wala akong kasalanan sa inyo para ganunin nyo ako, pre. Ito sa akin. Wala pa akong last kill, men.
Patay na yun. Tangina, pinatay niya pa. Bastos. Sa akin na yun sana, eh, pinatay mo pa eh. Bubo ka ba? Huwag ka mangagaw! Bisit kayo, mga inayupak ka mo, mabaw ka mo gitlog. Kalma lang, buisit talaga pagkamalas. Kita mo yung score ko, napakaipal. Tragis talagang kinabuhi oh. Babanatan ko kayo eh. Mamaya lang kayo ah, umanda kayo sa akin. Umanda kayo sa akin mamaya ha. Sisingilin ko ang inagaw nyo sa akin. Ha? Kamatayan ang para sa inyong lahat. Dito na magkakalaman pre. Bubugbog na ako dito ng 10 men. Sige lang, sige lang, sige lang. Relax, relax, men. Tumama yung pana niya, pero lagi niyong tandaan. Ha? Lagi niyong tandaan. Pinakamalakas to sa lahat ng malakas. Sipa ako, pre, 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 pre! Pre, tabang! Nana! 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 Puta! Malasa sa kinabuhi, oy! Tangina talaga. <laughs> Malas ko naman, putang inang laro to talaga. Nakaka-high blood, pre, men. Nakaka-high blood. O, nandyan, pre, oh. Patayin mo, pre. Putang ina mo ka, ha. Buwisit talaga mga ipal na to, oh. Itong dalawa na to, napakaputa. Sarap nyo pagsasampalin. Ano, nakaka-high blood tong buwisit na tong Selena pati si Kan, eh, no? Gago ka, patay ka sa akin. Putang ina mo ka. Putang ina mo ka, ha, ha? Puta ka! Puta ka! Hindi pa namatay ang gago. Pagkaswerte sa mga hayop. Nabuhay pa yun? Pagkaswertihan ni mo dong, oy! Farm lang muna tayo. Andito naman, pre, oh. Pre, nandito, pre! Pre! Puta ka, kanina ka pa. Patay na yan. Nice one. Sige, pasukin nyo. Pasukin nyo lang, pasukin nyo lang. Birada lang.
Putang ina mo, isa ka pa! Ulol ka, patay, bawog itlog, buwisit kayo, mga ulol kayo, mga pisting yawa kamo. Iniinit yung ulo ko, pati bitlog ko, nagiinit na, ha? Isasampal ko to sa inyo. Ikaw din kupal ka, isa ka pa, ha? Yawa ka, baw ka itlog, patay! Buwisit ka mo, nakakagigil kayo, ha? Init na ako sa iyo, mga putragis ka mo, mga linti ka mo sa kinabuhi ko, mga... Nakakagigil to mga buwisit to. Ikaw pa, kanina ka, isa ka din kupal ka eh. Kupal ka din. Kupal din kayo eh, ha? Kupal din kayo lahat eh, ha? Kupal kayong lahat eh, ha? Kupal, kupal. Ako, hindi ako kupal! Pre, tabang pre! Nana! Bisit naman, no? Minamalas talaga. Putang inang kinabuhi. Tragis. Birada, birada, birada! Tara, kunin natin yung kan. Turtle, turtle, turtle! Pre! Putang ina! Tragis to ah. Mga ulol kayo ah. Babanatan ko to pre. Tara, tara, dito tayo magabang pre. Abangan natin pre. Agay, ako pa sa akin pa tumama. Ay, putang ina! Gagong pa! Ay, puta! Tang ina mo Selena, min! Isarap mo sampalin, eh, no? Dalawang bisis tumama, pre! Tangina, ang dami namin dun. Sa dami-dami nun namin. Putragis. Set. Kita mo yung malas dun, ha? Sapul na sapul, eh. Kahit yung tinatapakan mo, may tae pa din. Patay na yan. Retreat, retreat, depensa, depensa, depensa. Wala sila sa mapa. Take care all, take care all, take care all, take care all. Ay! Nice, patay. Ayan, patayin nyo, patayin nyo! Patayin!
Putang ina, kanina ka pang buntit ka, ah. Okay. Ah! Ah! Tabang mga bogitlog! Isip pag malasa sa kinabuhi, uy! Abang na tayo dito. Putang ina mo kasi Lina ka, baw ka gitlog, patay ka na! Tangina, di pa namatay. Ay, kala ko di ka pa mamatay eh. Pre, nagdidemonyo, pre! Sinasabi ko sa'yo, tagal nyo eh. Simplihan lang, simplihan lang, simplihan lang! Wala sila sa mapa, mag-ingat! Patay pala sila lahat. Silang mag-ingat sa atin. This is the time to shine now. Tara, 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 tara. Push, push natin, push natin. Patay na natin yan. Nice one, nice one. Push. Patay, pre, oh. Ay, gaga! Patayin mo, yan pa. Tapusin nyo na, tapusin, tapusin! Wala palang minion. Tapusin nyo na, pre, oh. May minion, pre, oh. Uy, uy, wala pa. Tapusin na, bilis. Gigi, gigi, gigi. Tapusin, tapusin, tapusin. Wala kayong damage. Sige. Tapusin, tapusin. Go, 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 go. Mga bog itlog, mga bog itlog, mga bog itlog, mga bog itlog. Isit. Pe! Tanginang pagkamalas talaga tong laro ML na to. Nakakabwisit na to, men. Dito na yata ako matigitigok, eh, no? Na-high blood na ako, pre. Kita mo, pre. Nakaka-high blood, no? Sobrang nakaka-high blood.